Subscribe, like, comment, share. Okay, ready ah? Kung saan siya mapuputol, yun yung price mo. Ma, shadow mo madami. Shadow po na yung button. <laughs> ganun talaga. Dandahan, Dandahan ko naman ko, yan eh. Ganun nga. Pag hindi mo pinuno yan, hindi matatapon, no? Tignan mo. Oh. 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 Tapa lang yan, eh. Okay. Ready. Get set. Go. patapunin. <laughs> Ready. Get set. Go. <laughs> second time na yan ha second time na okay adam ha pang third try na to game game, game na game? <laughs> pang third try <time>, talo <laughs> okay ready get set go Hello. Oh my goodness, oh, girl. Agent talaga Adam. Oh, sabi sa iyo 'yung tama wala tapon. Di ba sabi sa ko? Oh. Oh, wala nang tapo kasi hindi po no. Galin. Oh, oh, game si Ino naman. Go. O, oh, diba? Talo. <laughs> Talo. Go. Teka lang. O, si Benben -Ben na ha. Ready. Get set. Go. Talo din to. Galingan oh, mo. Ben, galingan Ruby. Ay, isa. Oo, oo. Isa. Dali, ako ulit. Talo. O, game. Si Penny na. Teka. Ready. Get set. Go. Go. Hey. Hey. Piso. Hoy. Pati. yan. Hindi no, 'yan. ako pa. Magaling ako nanay ako eh. Oo. <Bharati> Oh, oh, again. More. Oh, again. Two, one, go. Oh, no. <laughs> okay. Okay. Pag maraming time views, totohanan na ang price. Ready? Get set, go! Oh go. <lip growlings> <imprinting. OTRAT2> <laughs> go. No, ikaw naman! Kinaba ulitin niyo si Adam, kawawa naman. Oh, ulitin niyo eh! Kinabahan. I, na, last chance na yun. Last chance, kanina <laughs> nakatatlong chance. Kanina oh, nakatatlong chance. Uy, maputol niyo! 3, 2, 1, go! go. Dahan-dahan na, dahan! wala talaga okay, ready again ready, get Go! set Go. kaya mo yan ben, lang this lang, oh, wag na sana piso dahan-dahan kasi natatapon no. oh, ako nga no? naka 1,000 eh alo, ati naman pumulo eh <laughs> Mula, ano daw, pumulo <laughs> gagit ka, nakakampiso ka biyare ka biyare ay, oh, oh. last time ay alam ya. Galingan mo, ben. <laughs> ben. <No! laughs> oh, again again again. Sino na? Malapit na nanalo. Game, ready, get set, go. Kanina nanalo si Nikki, ha No. Dandahan. Diyan pala ng larong 'to. Oh? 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 May nanalo na. TikTok, TikTok. Sino pa hindi nanalo? Oo, oo. Oh, oh. oh. <laughs> Nagyabang. <laughs> <Nanalo dito>. Nagyabang. Hindi ka nanalo. Tapos sa 1,000. Alam mo siya ba